Ayan, may mga laman pa pala.
Hindi ka madugo ng sugat ko. Kanina pa ito nagkapinulo.
Siya. Ay, maliit naman yun.
Hmm?
Maliit.
Oh, hindi kahit maliit, malaki eh. Wala man laman.
Wala. <laughs> Walang laman yan. Ganda ng ano, ng view.
Isahin mo na yung sako iri, oh. Sako iri. Asa na ikan?
Nakailang sako ka na, Tiyo, ng kuha dito?
Mahigit na ang 200 kilo pa.
Tas 40. Bakit hindi, Tiyo, inano mo mala ng 50? Madalang ang mais ngayon.
Tiro-tiro ko talaga yung muling karton.
Tiyo, madalang ang mais ngayon.
Napano sipsip pa? Ah, sipsip ka na.
O, para maampat.
Aray.
Mga isda rin, oh. Ah, dahil papatangas ka.
Hindi po, sa bahay lang.
Mano yan, mano mo.
Lagkita niyo kasi na nabili mo, yung magandang mais pa na. Lahat ganyan. Dahil pang na kung bukas ako kung maka 50 pa bukas.
Manguha ka pa ulit, Tiyo, bukas.
Ah, kanina yung katampuhan pa nga. Order sa palengke 200, bago din 80 ay. Ay, wala na. Ay, kung rin gumaganda pare-pareho laki ka to. Ay, binihiin ko naman yun ay hindi naman pwedeng buwasan.
Ang dami nga eh.
Yung sa pataas malalaki, ano, Tiyo?
Binihin na, ay walang mauli kayo dito pagbalik mo.
Wow. Mas malalaki din yun sa pataas ano. Binhi na. Ang daming laman oh.
Maglabo muna ka sa bahay. Madali ang paglabo, isang kulo lang yun ay.
Ha? Kaya,
<laughs>
parang iba. Uy, may laman nga.
Hindi nga yan eh. May sakit na kanser yan.
May cancer pala.
Baltan mo, kuha eh.
May cancer!
Sayang yun.
Wala yun.
Dumaan kami sa akin na, Tiyo, Jesus.
Ayun o, Aron.
Doon.
Oho.
Hanggang ano.
Nagagawang bata. Ganun.
<laughs>
Ha?
<laughs> Ginagawang bata. <laughs>
Mainip din. Parang kayo din, Tiyo, ano?
Ah?
Mainip?
Matatlo na rin kami sa bahay.
Ay, na, sino?
Yung bunso ko, naro sa loob na din.
Nasaan na yung bunso? Ay, hindi ko nakita.
Oo, ano eh. Pa sa pababang yun. Luang nga itong maisa niyo din tanim na ito. Ano? Hanggang doon pa yan sa may ano yun.
Hindi ko sa kababaan pa.
Ah nga.
Ah, meron pa sa kababaan niyan, Tiyo?
Maliit nga, hindi nga gumanda at gawa ng mga ulan.
Hindi rin pala maganda sa ulan.